Gaso-aso gakalayo. Sinugba, chuliton. Mga amigo, muni trabaho sa akoang bana. Oh. Kada adlaw paulit-ulit, hiwaon, lutuon. Ibutang na niya dinha sa initan si tawag dagay ana oh. Dali-dali jud siya kay naa po siya laing hiwaon. Daghan magong tawo rong adlaw. Munang daghan siyang trabaho. Kay nakuha pud kayo ng iyang sundang. Lapad kaayo. Ay jumog padola na kay buwang-buwang mo kahiwaan mo ana niya. Oh. Kanang iyang karning gihiwa siya rin sige katilaw ana dili na ngatag namo. <laughs> Bitaw, puro biro baligya na siya mga amigo.
Wala.
Katawa man ka.
Sana. Di lagi na ka. Ano?
<coughs> Oh, pila naman to kabuk imong nahiwa? Duha. Pila naman na? Oh. Bindaghana dahil ni kayo siyang order kay bindaghana man ni siyang hiniwa. Gina ni siya nga ay video-video kay bawal din na <laughs> kasi jud ni siya video makahimo ra ra content siya. Oh. Oh. Bahala na siya buyagon. Sige jud na siya hiwa-hiwa di nag video kay maghimog content. Ay wala na kuno siya mag-content, galibog na siya kung saan niya paghimo. Ano yung gihiwa? Chulito na siya. Sa Bisaya pa na siya o sa English gitawag na nila steak. Pinaka special na siya nga pagkaon diya sa among restaurant gitrabahoan. Gaya pong human yan gihiwa. Pila naman naka-order.
Kini bang ga voice over mga agaw jud siya. Sulay jud ko na siya og voice over be tanaw na to. Oh, ay hunong sige.
Kasi ra man pagbalik-balik ang hiwa. Unsa pa may atong ikasulti ani nga puro ra man ni paulit-ulit. Ani ra ta kutob. Thank you for watching.
Ah, <laughs> kalayo pag ikaw pag inuman no.
Taas ang video.
<laughs> 2 minutos magani birhay pa jud sige pa ni.
Oh, kalili siya. Kalasa kay papel ng tawhana magtrabaho. Sige, panarapo, nahurot na ng papel. Oh, sige, trapo. Kuha na po siya asin. Yang kag asin to iyahang giluto. Nya di man niya mabalhin na iyang kamera kay bawal man na <laughs> siya mag-video-video. Munang kanarang dapita inyong makitag maghiwa na siya. Pero og di pa na siya bawal nga mag-video, ituyok niya ng iyang kamera pero wa po'y tagahawa kay oras man ang trabaho. Mao ra jud na siya nakatutok ra jud na paulit-ulit oh iyahan nang gihaon. Piska na na niyag asin dayong iserve. Mo nay gitawag og steak chuliton na tawag niya sa among trabaho. Sige po mig katilaw ana kay naay usahay nga naay customer nga mo order ba unya i-cancel man adi ipanghatag nila namo makatilaw.